Hindi naman lahat ng mga anak na tumaas ang boses sa kanilang mga magulang ay hindi na marunong rumespeto. Some of them are just being very frustrated to be heard. I am not saying that this behavior is okay. What I'm saying is, parents, at least for once, umupo muna tayo, huminto muna tayo, tapos pakinggan muna natin yung mga anak natin.
Most parents are not trying gentle parenting because they believe that gentle parenting is about being gentle or acting gentle to our children. But gentle parenting, actually naging ano na lang siya, famous term na lang siya. Pero it really comes from authoritative parenting. Yung authoritative parenting, ito yung mataas ang pag-value natin sa emotions ng ating mga anak. But at the same time, meron din tayong, nagsiset din tayo ng boundaries sa kanila.
Mga kada, ito na.
Good morning!
Good morning!
Oh, you're shy, Baby Callie.
Hello! Good morning, good morning!
Good morning, Mommy Julie and Baby Callie. Welcome to Kada Umaga. Hi! I love your hairstyle!
Ito na, magkasama na sila.
Yes, hello po. Hello po.
Please greet our kadas.
Hello, hello, hello. Welcome po. And sa mga kada, hello, good morning po sa inyong lahat.
Ayun, mahiyain ba talaga si Baby Callie?
Actually, first time kasi niya sa TV and yung ganitong setup, so <laughs> medyo hindi siya sanay.
Oh, hindi sanay.
<laughs>
Baby Callie, this is Ate Emma.
Ako naman si Ate Diana.
Ate Diana, you're so pretty.
How are you? Good
Ayan.
You're so pretty.
morning and welcome.
Julie, meron kang unika iha. Ito nga si Callie. Tapos pag-usapan natin, kailan ba nagsimula tong gentle parenting approach? Nung start ba hindi pa ganito yung approach mo?
May lapel si Mommy.
Actually,
Ah, may lapel.
Yes.
yes. Actually, nag-start siya nung Callie was 15 months. Nung una, nag-try, kasi nung 15 months siya, doon na siya yung tipong, <laughs> doon na siya yung tipong ano, parang namamalo na siya, yung mga ganong stage ng bata na namamalo, nananakit.
Uh-huh.
So, in order for her to express her emotions, ang ginagawa niya, ginagamit niya yung hands niya.
Baby,
So, you can sit here, love.
you can sit here, baby. Para magkasama
Yun.
And then, sabi ko, that's the time na tinry ko na paluin siya sa kamay.
tayo.
Kasi ganun yun eh, nung kinalakihan ko na kapag nag-misbehave ang bata, papaluin,
Noon.
Palo.
papaluin. So, ginawa ko yun sa kanya nung 15 months old siya. Kaya lang napansin ko kasi na during that time, na pag ginagawa ko yun, ginagaya din niya yung behavior ko. So, parang ang nangyayari, mas lalo siyang namamalo.
Papaluin niya din kami, ganyan. <laughs> So parang paluan session to. Ganun yung nangyari.
Wait lang, Mami, ha.
Oh.
I-ano muna kita dyan, i-pause muna kita. Pag nagalit ka, palo ba agad? Hindi mo ba ine-explain dito kay Kali kung bakit mo siya pinalo? O palo lang talaga? Tapos you're done, iyak na siya?
No, nung time na yon, ang ginagawa ko, "Oh, Kylie, that's bad ha." Tapos tinry ko lang siyang paluin sa kamay.
Oo.
So, "That's bad ha, you should not do that," ganyan, ganyan.
Oh, may explanation.
Ganun yung, oo, may explanation naman siya. Pero yun nga, napansin ko na even I was doing that, parang hindi siya effective. So, nag-try ako ng ibang approach. Nag-research-research din ako. And then, doon ko na nabasa na kapag pala ganun yung behavior ng bata, it's actually part of their development eh.
Uh-huh.
Parang nasa ano ng brain talaga nila yon. Tapos, na-research ko nga na yung modeling is actually a good way to really parent your child.
Hmm.
Model the behavior that you want your child to imitate. So, ganun ang ginawa ko.
Uh-huh.
Instead of hitting her, na para pagbawalan ko siyang mamalo, kasi kinakopya niya eh. So, ang ginagawa ko, I try to be more gentle with her.
Yeah.
So, every time na namamalo siya, hinahawakan ko lang yung kamay niya. And then I tell her na parang, "Oh, this is how you're gonna be gentle with mommy. If you want to touch mommy, we use gentle touches only." So, parang alam mo yan, slowly, tinuturo mo sa kanya yung what she should do instead of telling her what she should not do.
Hmm. Uh-huh. She should not do.
Yes.
Yes.
Very specific.
So, hindi na siya napapalo ngayon? Halimbawa, may ginawa siyang bad. Ano nang approach ang ginagawa mo ngayon, Mommy?
Usually po ngayon, ano na kami, pumupunta kami sa kwarto, tapos nag-uusap na kami. Kasi Kylie is kind of matured talaga sa edad niya. Medyo nakakaintindi talaga siya kapag nag-uusap kami, most especially kapag ano yung talagang <laughs> one-on-one talaga, ganyan.
Hmm. Uh-huh.
Nakakausap naman siya. So, nakikinig naman siya. So, yung pagpalo, parang hindi na namin kailangan siya. At saka, as much as possible, tinanggal ko na talaga siya sa way ko.
Yeah. Di,
Ang pagpalo.
Yes.
tumataas din po kayo ng boses or hindi?
Yes po, ma'am.
Oh?
May mga times kasi syempre ako personally, sabi ko nga sa mga vlogs ko, hindi naman ako parang, hindi ako natural na pasensyosa talaga eh. Lalo na nung dalaga pa ako, mainitin talaga yung ulo ko.
Hmm.
Pero ano eh, I need to be more intentional sa pagpapalaki ko sa kanya. So, dumarating ako sa point na kapag sobrang dami nangyayari, ano, overtired ka na,
Hmm. Yes.
Drain ka na.
drained ka na, ang dami mong iniisip, ganyan.
Pagod, overwhelmed with everything.
So, nangyayari pa rin siya. Tumataas pa rin yung boses ko. Pero once I do that, minomodel ko din yung pag-reconcile ko sa kanya. So, sinasabi ko rin na, "Anak, sorry for this, ganyan, kasi tumaas yung boses ko sa'yo. Sorry kung may nasabi akong hindi maganda." So, I try to reconcile kapag may mga nagagawa akong hindi maganda na para at least alam niya na People are not perfect.
Correct.
We make mistakes most of the time, even parents. Pero what I want her to learn is that even we make mistakes, we try to repair the relationship. Yun yung gusto kong i-model sa kanya.
So ngayon, kumusta naman si Baby Kali? Nawala na yon yung panggagaya niya before sa'yo na namamalo, sumisigaw, wala na?
Wala na. Actually, hindi na siya namamalo. Kahit sa friends niya, hindi na rin siya namamalo. Do you still hit your friend? Do you hit?
No, because?
No?
<laughs>
Because that's bad, right?
<laughs>
<laughs> Hindi na.
Baby Kali.
Actually, una ano na yun talaga sa kanya. Tapos every time na, halimbawa mag-aaway sila nung cousin niya, ganyan, nagka-try naman siya na umiwas na. Pero syempre may, alam mo yon, may mga biglaan kapag bata, yung parang natulak or gagante, yung parang ganon.
Oo.
So may mga ganon lang sa kanya. Pero yung tipong siya mismo yung mananakit or whatnot, hindi na talaga. Sobrang hindi na talaga.
Kasi nga, nakikita niya na sa'yo yung gentle approach. So, yun na rin yung ginagaya niya.
Oo.
Yes, and even sa loob ng bahay, as much as possible, we want to really show her na gentle approach tayo, ganyan. At saka kami, kahit kami sa kanya, kaya hindi namin siya pinapalo para at least hindi pumasok sa sistema niya na namamalo, kahit sa ibang tao.
Yeah. So, pag-usapan natin, what is actually gentle parenting? Kasi, di ba, bagong term po ito eh.
Yes.
So, dati hindi po uso yung gentle
Oo.
Yes.
na pag-parenting.
Minsan nga, may ginagawa ka bang ganun kay Kali na tingin lang, alam na niya? Yung parang,
May ganun na kami ngayon.
ah, oh.
Ah,
Pero
May ganun din kami.
galing.
before, wala. Hindi niya naintindihan yung gano'n na parang tingin mo pa lang, parang sabi niya, "What are you doing, mommy?" May mga gano'n.
Yun yan, yung 15 months siya, doon ako nag-worry eh.
Ah.
Kaya ako nag-start talaga kasi sabi ko kahit sit-sit, di ba kasi dati sa
Aha.
Oo, parang, psst.
mga parents natin, psst, alam mo na.
<laughs> Oo.
Oo.
So nung sa kanya, kasi working mom ako noon before, parang nag-work ako sa corporate. Tapos during that time, kahit na psst, gaganon-ganon ako sa kanya, parang hindi niya nagigets.
Aha.
Or siguro she's too young for that. So that's the time na sabi ko, ay, kailangan ko ng ibang approach. Pero ngayon, may mga ano na kami, kasi may connection na kaming nabuo. So alam na niya na kapag gumano ako, Kali, yan na, parang may ano na siya.
Yeah. Actually, sabi nga ni Mama P back off cam, no, na sometimes pag may mga ganyan, nagkwentuhan kami, tinanong namin siya na paano pagdating sa mga anak niya.
Nagkwentuhan niya.
Sabi niya, sometimes pag may mga ganon na moments or mga challenges, mas lalo naging close sila afterwards.
Yes.
Oo. Kasi nagkakaintindihan eh, yung connection nandun
Diba?
Yes.
na rin eh, no?
I really believe with that, na parang sabi ko nga, actually yung relationship, even kahit couple, di ba? Parang pag nagkakaroon kayo ng arguments, mas lumalalim yung relationship.
Correct. Oo.
Akala ko before, kaya siya lumalalim kasi nailalabas niya yung hinanakit niyo. Pero last time, nung nagalit ako sa kanya, tapos nag-usap kami, Ang realization ko was, kaya pala mas lumalalim yung relationships natin, even with our spouse o kaya sa anak natin, kasi it's the repair.
Uh-huh.
Yung pag nag-reconcile kayo, parang mas lalong lumalalim yung connections between the two of you.
Yeah. Uh-huh.
So, yun yung na-realize ko talaga.
Sa vlogs nyo, Mommy Julie, eto rin si Kali, nagsishare din sa'yo na parang pag ikaw nag-share na this is not, this is bad, this is blah blah, siya rin ba nagsishare sa'yo na parang may mga bagay din siyang sinishare sa'yo?
Yes. Yeah, actually may mga times na ano, na sa kanya actually sabi ko nga nung dalaga pa ako talagang wala, mahina talaga yung pasensya ko and all. Iba yung perspective ko nun eh, nung dalaga pa ako.
Oo.
Pero ngayon siya actually yung mas nagturo sa akin ng ibang perspective. May mga times pa nga na kapag halimbawa nagkakamali ako, tinatry ko lang, may ganun kaming video yung parang nagkamali ako, ganyan.
Oo. Oo.
Tapos sasabihin niya, "Mommy, that's okay, just keep on doing."
Uh-huh.
Parang ganon, just keep on trying and trying.
Ah, ang
So dun ko
Oh.
cute.
na nare-realize din yung mga ganon.
How kaya we define, no, ang gentle parenting?
Eto.
Kasi bago yun eh, di ba?
Yes.
How did you even discover that? Like, syempre, for sure, nag-trial and error din kayo.
Yes po, yes po.
But was there like a major research? Is there something that is actually happening?
Yeah. Actually, ma'am, sa research ko, online din naman ako nag-research tapos bumili din ako ng book about it. Meron ako na-discover na four famous type of parenting. So, meron daw tinatawag na authoritarian parenting, authoritative parenting, neglectful parenting, at saka permissive parenting.
Ah. Uh-huh.
So, tinry ko siyang basa-basahin, ano ba dito yung magandang approach sa anak ko.
Uh-huh.
And then, yung authoritative parenting, it's actually the balance one daw, according sa studies. Parang mas mataas yung pag-acknowledge natin sa emotions ng bata.
Mm.
At the same time, nag-hold din tayo ng boundaries. Kumbaga may boundaries din sila, hindi lang bigay ng bigay, ganon.
Mm. Yeah.
So, yung gentle parenting is actually comes from authoritative parenting. So, mas, actually maraming term eh.
Mm.
May mga positive parenting, intentional parenting.
Lahat ba to, trinay mo bago ka mag-come up dito sa gentle parenting? Bago talaga I think eto na talaga, nagsuwak sa kanya to? Or tinignan mo muna lahat? Hindi mo trinay, eto yung first try mo, gentle parenting?
Actually, ang na-try ko nga yung old fashion, yung pamamalo.
Oo.
Yun talaga, pero feeling ko hindi talaga siya effective sa amin.
Nag-work.
Was that what worked for you?
Yes, yung authoritative yung mas nag-work sa amin kasi nakikita ko din kasi yung effect sa kanya eh.
Mm. Yeah.
Mas nagiging ano siya, emotionally intelligent siya.
Yeah. Yeah. That's good.
So, eto, meron din nag-trending din yung video niyo about gentle parenting, di ba?
Correct. Oo.
So, kumusta yung feedback ng mga tao doon? Ano yung mga sinasabi nila?
Actually, nakakatuwa. Sobrang nakakataba ng puso kasi every time na may magsasabi, o lalo na, most especially kapag ano, first time moms. Kasi ako bilang first time mommy, napakahirap eh.
Uh-huh.
Kapag wala kang idea talaga. So, may mga first time moms na magme-message sa akin na sasabihin nila na, "Mommy, thank you for these tips," ganyan, for all the things that you're sharing online kasi it really helps them.
Sharing.
At least kahit papaano, meron silang option. May
Oo.
Yeah, true.
other option. And just last time, may na-meet ako doon na follower namin siya. And alam nyo, sobra ako na-touch kasi nung nakita niya ako, parang mangiyak-ngiyak siya. Tapos nag-open up siya sa akin. Tapos parang sabi niya, parang naramdaman niya na parang may nakakaintindi sa kanya. So, through me, posting contents online, parang nararamdaman ng mga mommies na parang may kaakibat sila.
Yes. Nakaka-relate kasi, oo.
Nakaka-relate talaga. May nakakaintindi sa pinagdadaanan nila.
Hi, mga ka-Net25! This is Emma Tiglao. For more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on NET25 social media pages at NET25 TV and at NET25 Entertainment Facebook page.